Gonna change this here.
Ubusin to da.
Hindi. Bukas kasi yan ni ano ko sa malunggay ay sa munggo. Kuha ka na ng konti. Hindi naman yan maubos ninyo eh.
Okay, I'm ready. Mommy, I said don't hide under there. Because I can feel it because I'm laying down in this thing.
Si Papa niyo pa Englishin, be.
Malunggay.
Look.
Be.
You're gonna What?
Be. Si Papa pa Englishin mo.
Okay, okay.
Go there.
Huh? Go there. Go there, Papa.
Get out.
Get out. Oh, ano pa yung Tagalog pa na where are you?
Lalabas. Lalabas si Tamtam.
Pa.
Ano?
Ano pa yung Tagalog pa ng where are you?
May tao?
Sino ka daw?
Trisha.
Nasaan ka ba?
<laughs> Where are you?
Kuya, pat mo.
Oh, bakit pumunta na dyan yung ano ko?
Ano yun?
Uy. Pasok ka dyan. Ate!
Dito ka, kaya nag ano tayo ng malunggay. Tamtam kasi takbo ng takbo sinusundan eh.
Where are you going?
Tami, count, okay?
Where are you going there?
Ma!
Ah.
Tami, count.
May malaki pa daw na napkin.
What?
Wala.
Count. One, to fifty.
Modest lang.
Modest lang daw, te.
No. Ano go like that? Okay, okay.
Where are you going?
One. Hala, huwag ka dyan
Oo.
Ano daw sa English ang where are you going?
tumae!
Sabi ni Bibi.
Oh.
Ano daw?
Where are you going?
Mama, oh, tatae, oh!
Huh?
Anong ginagawa ko?
<laughs>
Oh, tumae na naman.
Tatae! Hindi, ah, ano?
Ah, tatay pa lang.
Kay mama yun. Okay!
Sino yan?
Si Ate.
Ano yun, May?
Malunggay.
Iwan ko daw sino daw nag, ano.
Ito ang pang
Wait lang!
Ah.
Ma, magkano hotdog?
gagawin sabaw, guys.
Time.
Malunggay.
Wait! Mag-count ka na.
Malunggay at saka isda.
Okay, he's hiding now.
Hiding now?
No, you're gonna count. I'm gonna hide.
Ano yun? Limang piso.
No, that's not the
Yung tig limang piso?
Bakit bawal magbilang?
Mag-count ka nga kasi.
Meron, fourteen.
Okay, hindi yan tam tao tam. Yan. Humarap ka doon para makahinga ka.
Sabi, sabi ko, hinaan yun eh. Pag nagbibideo ako eh.
Iwan mo yung natira ah.
O, suotin mo na yan.
Gusto ko magmunggo
Huwag ka
Oh.
bukas.
mag-pick.
Yan, himay mo to oh.
Ayos na yan.
Sagabal kasi yan kumain. Pag ganyan.
Sarap to. May dilis ka maliliit. Yung tuyo. Tapos gataan mo, lagyan mo ng sili na malalaki.
Saan? Sili?
Talagang ingaw-ingaw ka.
Okay, I will find you!
Under the table.
Asana siya.
Asa na siya?
Papa kasi!
Ay, tama ba yung English ko? <laughs> Akala ko mali. <laughs>
Alam mo naman pa yung ano pa ng under. Tsaka ng da eh.
Ay,
Tsaka alam mo rin pa yung table.
sorry.
Bakit mo pa sinabi pa yung under the table?
Eh, akala ko hindi totoo yun eh.
Ate, tago ka! Tago!
Cham.
Totoo pala, tsamba ko ba?
Tago! Hindi ako magtatago dun ulit. Dali. Mag-ano ka, mag-count ka na. Sige. One. Hindi! Gumanong ka. Sige.
Ayaw magpatalo.
Hoy, dito!
Hindi sila magkasundo talaga.
Alam ko, magpipick ka na naman dyan.
Pareho kasi matalino kaya
One. Two. Huwag ka mag-count. Huwag ka nga mag-count. Ang kulit mo eh. Tsaka huwag ka nga mag-pick. Lagi ka na lang nag-cheats kahit sa anong hide and seek eh.
Inside in the <laughs> ground.
<laughs> Papa! Papa! Hindi ako nakata...
Ay, saan ba yun?
Nakatago ka na!
Maghintay ka nga!
Akala ko mali yun.
Tago ka na, tago!
Maghintay ka nga eh! Di makahintay. Sinabi ko nga don't count eh.
Oh, count, count.
Papa.
Oh.
Alam ko pa. <laughs> Ah, alam nga naman ako eh.
One,
Tam Tam, I said don't count. Huwag ka mag-listen kay Papa Liar. <laughs>
Why?
Papalaya.
Why? What liar? Ha?
Okay, I'm so tired now, ate. Oh, sige. Wait, wag na tayo mag-play. Wait. Ano, ate? Exercise tayo. Exercise muna. Oh, sige. Wala pa.
Okay na. Malunggay is the malunggay.
Malunggay is malunggay. Ano yun? Ate.
Garlic.
Ganyan, oh. Malunggay na nga. May malunggay pa.
pag ganyan.
Tapos ganyan. Tami.
Ah, sige, tago-taguan kayo. Oh.
Okay.
Hindi na ako mag-ano.
Papa!
Hindi na nga ako mag sa sasabi kung nasaan ka.
Oh, hindi na daw si Papa Liar ba?
Oh.
Papa Liar.
I'm sorry, my daddy.
Mag ano?
Not liar na. Aray. Oh, tago na.
Ikaw, liar! Ha? Ha?
Tommy, do this.
Yung, yung bigas pala doon, ihatid nyo nga.
Dali na.
Ay!
<laughs> Ang lakas si Tamtam ah. Try ko nga pa. Try ko. Wait lang. Papa!
Ay!
<laughs> Wait lang.
Uh.
Ako naman!
Tam-tam.
Ako! Ako naman sali.
Oh, yung aso binabangga din yung pinto. <laughs> Binabangga din ang pinto eh.
Yung bisa ko.
Wala. Wala tayo sa
Hindi, ito, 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 ito.
Ikaw, ikaw eh.
Ito! Ay, ko, ay. Ay, ko, ay, ko, ay, ko.
Ayaw ko na.
Kala niya kaya niya.
Ah.
Tommy, alis ka nga dyan. Titry ko na yun.
Tago-taguan na kayong dalawa. Tago-taguan na kayo. Hindi na ako magsasabi.
Ah, sige, ako muna tayo.
Eh.
Tommy, you hide.
Oh, sige.
Tommy! Don't hide there. Kuya Pat is right. Okay, hide na.
Ako magka-count. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Ano yan? Ano yan?
Oh.
<laughs> Kita yung pa. Kita yung, kita yung pa.
Kita yung...
Ngit, ligpit mo na yan, Ngit, oh.
Bakit mo naman
Kita yung pa. Tommy, I see you. Your feet is...
Kaupo ko lang ah.
Is... Is right over there. I can't see your feet, Tam Tam. Tommy. Tam! <laughs> Sige na!
<laughs>
Ay, ikaw na.
Nandun pala sa ibabaw. Kasi mas tamtam sa ibabaw.
Nasa lalim ako sa mesa eh. Mainit yung pa. <laughs> Oh, Tommy.
Mapayat talaga yung tamtam kasi pa doon sa ibabaw ng box.
Kasya nga rin ako dyan. <laughs>
Hindi ka nakasya doon.
Ate, doon kasi hindi kasya. Tignan mo.
Sige nga.
Oh, wait lang, Tam, ha. Hindi. Muna ako sa Mm.
Ah, kasya. Maluwag pa pala.
Maluwag pa ah. Tami. Hindi sa'yo lang kayo. Nahihilo
Para kang ano ah, parang palaka.
Palaka, pero nakasubsob yung mukha. <laughs> Pag tumatalon. <laughs> Kita pa talaga sa camera. Uy, Tamtam, mapili ka dyan. Tamtam, mapilay ka pa dyan. Yung tuhod mo, oh.
Tingnan mo nga be yung cellphone mo ilang minutes ah.
eleven.
Okay, ah, patayin mo.
Okay. Tapos, i-back ulit.
Hindi na.
Hindi na.